Eh, magandang umaga mga kababayan. Dito tayo ngayon sa Pasay, medyo matraffic ko. Pa-service tayo kagabi kasi nalubat yung baterya natin. Eh, ngayong umaga, bibili tayo ng bago. Nagbigay si Busing ng bago. Ganun sila ka ano sa sasakyan. Dapat sasakyan bago binibigay sa amin. Condition talaga. Kaya ngayon, bibili kami ng bagong baterya. Binigyan tayo ng mga pambiling bagong baterya. Kaya siguro yung mga ano, bukas na ako magbibigay ng free ride kasi medyo tanghali na. Habulin pa natin yung boundary ng ating sasakyan. Ayan, nasa EDSA tayo mga kabayan. Papunta tayo sa bilihan ng baterya. Samahan niyo ako, bili akong baterya. Ayan, mga kabayan, medyo malapit na tayo sa bibilihan natin ng baterya. Ayan, Makati na to sa ano, Evangelista mga kabayan. Ayan, oh. Maagang pagawa. Yata bumibili ito. Outlast. Bibili tayo ng baterya. Ito. Boss, dito ba kumukuha ng baterya si El Pueblo?
Ano, boss?
Eh, ayan si Bossing, oh, mga kabayan. Outlast.
El Pueblo.
Ah.
Super King.
Ah, Super King ba? Ayan, ayan yung mga ano ni ano kinukuha na binibilihan namin ng baterya. Super King ba? Ayan. Ayan mga kabayan. Palit baterya. Bubuksan na natin. Ayan. Ito. <laughs> Palit bago. Iwan daw yung resibo, boss, at saka yung baterya. Lalagyan na lang daw ng sticker. May pinadalang sticker sa akin para tanda. 1, 3, 4. 19 ba, boss?
50. 50.
Oh, yan. Pinadala niya, butal pa.
Yan.
Ayan mga kabayan, ayan, oh, babayaran natin ng 1950.
Si Bossing. <laughs> Ayan ang pamalit. Ayan, bago oh, mga boss. Oh. Ayan siya, ang bilis ng tagagawa nila. Ayan.
Na?
Ha?
Ay,
Ano na?
matay na.
Patay talaga siya.
Dapat ibang modelo, pagtatagal pa battery, hindi pa namamatay eh. Ito namatay eh.
Palitin na talaga siya.
Ano, oh. Buntis na.
Paano ba nalalaman na si Ryan?
Ilang taon na ba? Ilang buwan na ba ito?
Ano lang eh, 7, 8, ano, 8, 7 lang eh.
8-7?
Oo. Dito yata lagay natin yung sticker.
2,000 ano? Kasi 6 months lang to eh.
Oo nga.
Lampas ka na.
Hindi, saka ano na yun eh, warranty na yun.
Araw-araw ginagamit.
Oo. Ayan, nagpalit.
Una-una pag tinatanggal ko, okay pa yun, hindi pa namamatay.
Anong pangalan nyo, kuya?
Ha?
Anong pangalan nyo?
Mike.
Mike.
Joey.
Eh, magpapagawa dito. Bibili kayo baterya dito kay kuya.
Industrial.
Ayan.
Oh, ito mo yung sticker doon sa bago to.
Sa bago ba yan? Hindi.
Oo.
Iwang kasi yan eh.
Ayan, sticker na yan eh.
Palatandaan yata nila. Hindi, palatandaan nila yung pagkuha. Pipick upin nila yung baterya dito.
Ayan, walang sticker yan. Doon nilalagay yun, sa bago.
Wala yata. Yan.
Lahat, oo. Ayan, palatandaan nila. Doon sa bago ilalagay, sa likod. Ganito rin, oh. Sa bago yan. Luma na ito eh.
Halos parang ayaw na ipatanggal na. Ayan, nandito tayo sa lalagyan daw natin ng sticker.
4.
Saan ba ito nilalagay, kuya, sticker na to? Ito yung ganito.
Mamaya.
Diyan.
Yan, yan. Kasi ito, meron na ito, miss eh. Sa bago ko lalagay yun.
Bagay, kabisado nyo na si El Pueblo.
Ano, likuran mo nung gilid.
Ano, sir? Tapos,
Nagtagay po yung Ay, saan?
Dito na lang na.
Hindi, wag dyan.
ha?
Mamaya na. Dito yan sa kabila. Kasi pag doon mo ilagay sa tabi dito, hindi mo makikita yun.
3.8 yung kwan lang yun, yung 6, yung LM6 lang yun. Pwede 3.8.
Alagay na natin.
Dalawang klase kasi ang SM, sir.
Para mawala yung dikit.
Kulay blue tsaka puti. Ha? 3.9, may sagad na. 4.4 talaga yun, sir.
Yan, nilalagyan pala talaga ng tubig, mga kabayan.
Sige, sige, boss. Pwede. Yes, sir. Yes, sir.
Kaido.
Makikita ka sa YouTube, kuya. <laughs>
Sir, iwan nyo to?
Pick upin daw nila eh.
Nila, pick up nila.
Tawagan natin.
Sige.
Ayan, mga kababayan, patapos na kaagad. Ayan. Daming gulong dito, o Atlas. Oh, ayan. Maraming gulong. O, di ba? Ang bilis. Buti hindi ako namatayan sa malayo niyan. Kung naisip ko magkape-kape sa malayo, yari. No?
Sigurado. Pinatay mo to.
Kahapon nagkape ako sa Macapagal. Wala na, ayaw umandar, pinatulak ko. Tapos nung umandar, itinuloy ko yung biyahe kasi nakaraan umaandar siya pag pinatulak mo. Yan, ayaw na eh. Kahapon. Eh, alas 7 na kagabi, hindi ko na binalik sa garahe. Layo-layo eh. Caloocan pa ako.
Saan ka pa?
Caloocan.
Ayan, ba? Kaya paandarin na natin mga kabayan. Ayan, subukan natin paandarin kung aandar na siya. Ayan, ayaw pa rin umandar. Kahit click wala. Wala oh. Ayan, sinusubukan na ano. I-series. Wala. Wala pa rin. Ayun, mukhang may problema yung baterya nila bago. Kaya mga kabayan, tapos na. Umandar na din uli. Hanap na uli tayo ng pamboundary natin. Bye-bye mga kabayan, ingat kayo lahat. Bukas na ang pre-ride natin.